Iba ang tinatawag na engkantador at yung mga salamangkero at iba pang mga nasa Bible kaysa sa engkanto. Ang engkanto ay nasa Bible din pero hindi yan direktang sinasabi o pinapahayag kundi pinapahiwatig lang sa iba-ibang mga berso. Kadalasan ang mga tao ay nagko-quote nga sa verse na ito sa Deuteronomy eighteen verse ten, huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin o engkantador o manggagaway. Ito yung sinasabi nga na engkantador ng mga tao na akala nila pareho sa engkanto. Pero magkaiba yan. Ang engkantador ay isang tao na nakakaalam nga sa mga mahika, kadalasan nga yung mga tinatawag nga na black magic, na galing nga sa mga demonyo o di kaya sa mga itim na engkanto. Ang engkanto ay isang mahiwagang nilalang na mas makapangyarihan kaysa sa tao, so hindi siya tao, tapos nasa ibang dimension sila, hindi sila narito. Yung mga engkantador, mga tao lang din yan na nabigyan ng kaalaman ng, mula sa mga ibang mundo. Pero hindi sila yung mga taga-ibang mundo. So gets nyo ha, yung engkantador, tao na may power dito, pero tao pa rin sila. Yung engkanto ay hindi na sila tao, tapos taga-ibang mundo na sila. Sila yung mga nagbibigay ng power sa mga tao, tapos yung mga itim na engkanto yung nagbibigay sa mga engkantador na gumagawa ng mga black magic. Or halimbawa ako na nagsusunod nga sa landas ng kabanalan papunta sa Panginoon, ay tinutulungan ako ng mga puting engkanto at mga anghel para doon sa mga ritual na ginagawa ko. Sila yung nagtuturo sa akin sa kung ano yung gagawin para nga gumawa ng mga mahiwaga at mga milagrosong bagay. Yung mga engkantador ay kasama na din dito yung mga magician at illusionist na gumagawa ng mga kapangyarihan talaga para makaibigay ng entertainment sa mga tao. Yung mga illusionist, yung iba sa mga yan ay gumagawa lang naman ng mga tricks na makita ng mga tao na parang ang ganda, pero meron ding scientificong paliwanag at paraan ang mga ito para magawa ng mga tao ang mga magic tricks na ito. Pero yung mga black magician talaga na kumukuha ng mga kapangyarihan mula sa kabilang mundo ay mapapaisip ka talaga sa kung paano nila nagawa yon kasi nga gumagamit na sila ng mga orasyon na nanggaling nga sa kabilang mundo. So, ang mga engkantador at engkanto, related yan pero hindi yan pareho kasi yung engkantador ay tao, ang engkanto iba na talagang nilalang ang mga yan. Nililinaw ko lang ito para sa mga tao kasi yung mga iba nalilito na ah, engkantador pareho yan sa engkanto at yan ang pinagbawal ng Diyos. Hindi yan pareho, mga kapatid. At sana dito sa video nga na ito ay makita nyo na magkaiba ang dalawa. Ang mga ipinapaliwanag ko dito ay ang mga engkanto, lalo na ang mga puting engkanto sa kung ano ang papel nila bilang mga gabay sa mga tao papunta nga sa Panginoon. Ang mga ibang tao na akala nila angel yung mga nakikita nila, yung pala mga puting engkanto ang mga yan kasi nga mas malapit yung enerhiya nila at ang papel talaga nila ay magturo sa mga tao. Kaya nga yun yung mga nakikita ng mga tao kaysa ang mga angel. Kasi ang mga angel, bihira talaga makita ng mga tao yan. Pero yung mga engkanto, sila yung mas madalas magpakita sa mga tao. So hindi dapat katakutan ang mga engkanto, tapos yung mga engkantador, mga tao lang din yan na may powers na nakuha sa mga kabilang mundo at ipinagbawal nga yan sa unang panahon dahil nga may ibang halong turo na binabahagi ang mga engkantador kaysa sa kabutihan.
So, hindi naman pwede lahatin ang lahat ng mga taong may kakayahan na ipagbawal yan lahat kasi iba yung konteksto na pinagsabihan noong mga Israelita kaysa doon sa ngayong panahon at hindi nga alam ng mga tao kung ano ang mga yan na sinasabi na bawal dahil nga hindi tinuturuan ng mga tao sa kung ano ang mga ito. Paano ka makakaalam na kung ano yung iiwasan mo kung hindi mo nga alam kung ano yung iniiwasan mo? So mas maganda nga na malaman natin kung ano ang mga nangyayari sa paligid natin. Kaya nga ako nagtuturo ng mga iba-ibang mga pamamaraan dito kung paano ginagawa ng mangkukulam or mambabarang halimbawa yung ginagawa nila para makadepensa tayo. Kasi ang tinuturo ko pa rin naman dito ay kung paano tayo magpakabanal at para lumakas yung enerhiya natin papunta sa Panginoon at hindi tayo matatamaan basta-basta ng mga ganito, di ba? So, para makadepensa tayo sa isang bagay ay kailangan malaman natin kung ano yung mga bagay na yan. Katulad ko bilang isang manggagamot ay alam ko kung ano ang mga pamamaraan sa kulam, sa barang, sa mga sumpa at iba pang mga spiritual na atake, pero hindi ko ginagawa kasi yan nga ang mga tentasyon na lumalapit sa akin bilang manggagamot na tinatanggihan ko, kaya nga ako ay mas tumataas pa sa kapangyarihan ko sa pagiging manggagamot. Ang ipinagbawal na mga engkantador sa unang panahon ay gumagawa din ng mga kasamaan nga katulad ng kulam at barang at iba pang mga spiritual na atake na ipinagbawal ng Diyos. Kaya nga sila pinagbawal, ah, bawal kayo pumunta dyan sa mga manggagaway at sa mga engkantador na yan. Kasi nga gumagawa sila ng masama. Ganun lang kasimple. Nilinaw ko lang dito na iba ang engkantador na tao na may power kaysa yung engkanto na hindi na nga siya tao at mas lampas na sa tao kasi nga ay nasa ibang dimension na sila, hindi na sila nandito sa mundo ng tao. Tapos yung mga puting engkanto, sila ang mga naggagabay sa atin papunta sa Panginoon. Sana naging malinaw na para sa inyo kung ano ang kaibahan ng engkantador sa engkanto para, para lang malaman ninyo na hindi yung engkanto ang ipinagbabawal doon sa Deuteronomy eighteen verse ten. Para mas maliwanagan ka sa katotohanan ng iba-ibang mga spiritual na konsepto ay meron akong ginawa na free ebook na tinatawag na Kaliwanagan ng Katotohanan. Nandyan ang lahat ng mga basic na spiritual konsepto para maging matiwasay ang pamumuhay mo rito. At free ang ebook na yan, mga kapatid. So sana maklik mo ang link na nasa post description para nga doon sa free download dito sa libro kong ito. Binabahagi ko ang kaliwanagan ng katotohanan for free dahil ito ang misyon ko bilang isang misyonaryo para makatulong sa mga tao na makita kung ano ang spiritual na katotohanan para sa sarili nila. Sana maklik mo ang link sa post description para sa free ebook. Maraming salamat po mga kapatid at God bless.